Bilang Pilipino.
Umamin ang dating kasambahay ng tumatakbong kongresista na si Rose Nono Lin na siya ang may pakana sa binibintang na vote buying sa kanyang amo. Paliwanag niya, utos lang daw ito ng kampo ng kalaban ni Lin. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Hindi po sila katulad ng ibang tao na masama dahil talaga puso po siya tumutulong.
Lumitaw sa mga otoridad ang dating kasambahay ni 5th District Congressional Candidate Rose Nono Lin.
At ng picture na yon at pinasa ko po kay Ma'am Sofia.
Pag-amin ni alias Maria, siya raw ang nasa likod ng viral video ng umano'y vote buying ng kanyang amo.
Galing po sa akin ang video na yon, yung pinalabas po na vote buying kay Ate Roselyn. Tinanggap ko po yung sinabi nila sa akin na bibigyan po akong allowance. Po ako kay Ate Roselyn na maging PL po.
Pero giit ni Maria, hindi si Lin ang nag-utos na bumili ng boto.
Tapos
Ang mastermind daw ang kalaban nito sa pagtakbo sa pagkakongresista na si Patrick Michael Vargas. Tauhan umano ni Vargas ang nag-utos sa kanyang gawin ito.
siya po ang nag-utos sa akin na mag-spy po kay Ate Roselyn. Bibigyan daw po niya ako ng allowance. Tapos po, binibilan niya po ako ng cellphone. Nagpadala po sa GCash ng 3K.
Dahil sa kawalan ng pera, natukso raw ang dating kasambahay na sundin ang utos. Ang kondisyon daw, dapat mapagpadala ng video at litrato si Maria ng ginagawang vote buying para maiugnay si Lin dito.
Ginamit po nila ang kahinaan ko dahil ano po, bibigyan daw po nila ako ng pera. Basta gawin ko lang daw po ang pinapagawa nila sa akin.
Huli na nang malaman niya na gagamitin pala ang video para idemanda si Lin. Agad naman daw sinisante ang kasambahay nang malaman ng kanyang amo ang ginagawa niya. Halong takot at pagsisisi raw ang nararamdaman ni Maria ngayon dahil sa isinampang reklamo sa COMELEC laban kay Lin.
Protektahan ka namin, huwag ka mag-alala, basta.
Dahil dito, handa siyang magsampa rin ng kaso ng vote buying laban kay Vargas.
Nagalit po siya sa akin kasi sa akin lang daw po siya pumalpak. Ako po ay pumunta rito dahil po sabi sa akin ng aking anak, "Mama, gawin mo ang tama." Dahil wala namang pinakitang pangit si Ate Roselyn. At hindi rin po ako makatulog sa aking ginawa.
Nahaharap ngayon sa 237 counts ng vote buying si Rose Lin na isinampa ng koalisyong Novaleño kontra korupsyon at alyansa ng mga mamamayan ng Bagbag. Ang grupong kabataan na QC kontra katiwalian, kinondena naman ang maruming paglalaro raw sa politika ni Vargas. Kaya naman nagprotesta sila sa harap ng COMELEC para hikayatin ang ahensya na imbestigahan ito.
Panawagan ko po kay Kong at sa lahat po ng mga politiko, wag po natin gawing eksena o sinihan ng ating halalan, bagkus ay gawin natin itong patas para sa lahat.
Vargas, siya po ang nag-utos sa mag-spy po ako.
Nangako rin silang tutulungan maging testigo si Maria sa mga kasong isinampa laban kay Lin sa COMELEC.
Po ang
Sa isang pahayag, sinabi ng kampo ni Vargas na gawa-gawa at libelous ang mga paratang laban sa kanya. Mas mabuti raw kung dadalhin sa COMELEC ang issue at mapatunayan ang mga akusasyon. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News 5.